Mga master, ah, sa wakas, salamat sa Diyos at natapos ko na kahit paunti-unti. Ayan. Ayan, bali yun na lang ano ko. Yung saruho na lang doon na maliit. Saka doon sa gilid. Ayan. Bali ang readings niya, hundred na yan, galing yan dito eh. Dito. <clears throat> Bali yan ang gagamitin ko pang, pang ano doon, sa gilid. Ayan. Salamat sa Diyos. Ano, uh, kahit kahit pa paano, <clears throat> uh, kahit ako nag-iisa, ay alam yun, nakakataba ng puso, sarap. At na uh, nakagaw, nakapagtrabaho ako sa sarili kong tahanan. Ano? Salamat sa Diyos dahil bibigyan niya ako ng lakas kahit na ako po ay wala pang tulog kasi galing ako sa extra gabi. Ayan, naka one five naman ako extra, saglit lang. Yan, yan o. Bali, three fourth ang ginamit ko dyan. Tapos, yung pag ano niya, uh, tubular, yan. Pero hindi yan, maliit yan. Yung two by two by two point zero, yung makapal. Tapos dito sa gilid dito, dinoble ko yung tubo niya, i-welding ko. Kasi pinakang, ito yung pinakang biga niya eh. Eh, doon sa gilid naman, single lang doon sa gilid. Doon. Kasi may nakaabang naman akong tube, ano doon eh, bakal, rebars, tatlo. Bali, yan ako sa, sa wall, uh, binarena ako sa wall. Tapos sinepoxy ko. Tapos ito na, yan, kahit puyat, wala pang tulog. Ayan, salamat sa Diyos, nakatapos tayo. Ayan. Kaya tuwan-tuwa yung mga anak ko eh. Ay, malilinis ko na yun. May pinturahan na rin yung sa itsura na yan, oh. Ayan. Talagang kahit nag-iisa ka, basta dedicated ka magtrabaho, ah, nasa puso mo yung pagkatrabaho, alam mo, ini-enjoy mo yung trabaho, hindi mo nakikita, no, natatapos pala. Ang sarap, naiyak, kaya na naiyak ako. Kaya sabi ko, salamat sa Lord, no, salamat sa Panginoon. At uh, kahit uh, ako lang mag-isa, no, nagagawa natin, no? Eh, siyempre, sa kanya ang lakas eh. Kung wala, kung wala naman siyang binibigay sa akin lakas, hindi ko ito magagawa. Bali, three fourth yung marin, three fourth na marine plywood na yan. Kaya napakahi, napakabigat. <clears throat> Pero bumili ako ng ano, Shopee. Ito, parang style grinder. Ah, uh, ano, ah, uh, circular saw. Yan. fifty lang itong cover niya. Tapos yung talim niya sa Shopee, six thirty-nine. Oh. Kasi may voucher ako eh. Pero ang presyo niya nasa one thirty mahigit. Pero nabayaran, nabili ko lang ng thirty-nine. Ayan. Parang, parang ano rin, parang circular saw na rin. Ito nakatulong sa akin. Ayan. Pag, pag ano. O, ba? <laughs> Safe kasi may cover siya, oh. <clears throat> Hmm. <clears throat> Kaya, yun. Thank you, Lord. At uh, natapos ko. Bukas ito naman, yung side na yon. Wala pa kasi yun eh. Bali, mag, mag, uh, ano pa ako ng tubular din sa ilalim. Kasi yung isang tubular na to, one, one point two, uh, walang suporte sa ilalim. Kaya kahit maiksi lang, mga, mga twenty siguro yung haba, no? Kahit siguro one point two na lang ilagay ko doon, no? Pinakang, pinakang salo niya. Tapos ibabarena ko na lang. So, i-welding ko sa kabila para matibay. <clears throat> Tapos yun, ito, gagawin ko na railings dito sa loob. Tapos next ito, ano, kung loloobin ng Panginoon Diyos, yan, magsisiling tayo. Ayan, sisiling natin yan kasi napakainit po talaga dito. Ayan, sisiling po natin yan. Next, next nating uh, project after nito ma-finish. So yan, um, laging magpasalamat sa Diyos. Mahirap man ang buhay, lagi lang mag-thank you sa lahat ng biyaya. Ano? Uh, ano, ang, at ang biyaya po ay hindi lamang sa sa kayamanan o sa salapi, ano po, ang, ang tunay na biyaya na mula sa Diyos ay ang buhay mo ngayon, no? May buhay ka, blessing yon, no? Kasi ang biyaya darating yan kasi ikaw, kasi nabubuhay ka pa. Pero pag wala ka na, kung wala ka ng buhay, wala nang blessing, di ba? Kaya ang pinakang blessing para sa akin yung buhay, no? Hindi yung pera, hindi yung buhay. Kasi siyempre, pag buhay ka, may darating sa'yo blessing, di ba? Kaya nga napaka, uh, lagi tayong mag, always thankful to God, na always, uh, ano, laging, uh, ano, always thankful, laging magpasalamat, always uh, praying, laging uh, mangusap sa Panginoon, ano? Uh, oh, may mga may mga problema man tayo, mayroon tayong mga kinakaharap na iba't ibang uh, masamang pananalita galing sa ibang tao. Hindi man tayo matuwid na tao, no? <clears throat> Pero praise God at uh, realize ko na mali pala ako. <laughs> Yung mga nakaraan kong comment. No? Salamat sa Diyos. Yan na. So hanggang dito na mga master. Ingat kayo and God bless.